Hi! Hello! Welcome back sa mini vlog ni Mama Irene! Okay, matagal na nga tong video na to. Ngayon ko lang na-edit. Bali, papunta nga kami niya ng San Pedro, Laguna at dito nga kami napadpad sa simbahan kung saan kami kinasal ng asawa ko. Nag-start na nga yung misa kaya pumasok na rin kami sa loob ng simbahan. Grabe, five years ago nung kinasal kami. Ngayon meron na kaming dalawang supling. First time din mapuntahan ng mga bata itong simbahan. Pagkatapos nga ng misa ay nagpicture-picture muna kami. Tapos nag-ikot-ikot muna kami dito sa labas ng simbahan. Kinikwento nga namin sa mga anak namin na dito kami kinasal. Sinulit na nga namin yung pagpunta namin dito sa simbahan, kaya naman talagang picture ng picture kami. O diba, may moment pa nga. Tingnan nyo naman yung mga batuta ko, enjoy na enjoy sa paglalaro. Buti nga wala pa naman kasunod na misa, kaya naman hinayaan na muna namin maglaro yung mga bata. Palabas na kami ng simbahan yan. Itong si Kuya Renzo nakakatuwa. Kinuha talaga yung kamay ng kapatid niya. Hahawakan niya daw, baka daw kasi madapa yung kapatid niya. Alam itong si Kuya Renzo, napaka-sweet tapos napaka-protective sa kapatid niya. Sana anak, paglaki mo, protektahan mo pa din yung kapatid mo. Nakakatuwa talaga bilang nanay pag nakikita mong ganito ang mga anak mo. Masakit na nga sa balat yung araw, kaya naman umalis na kami dito sa simbahan. Next time, dito ulit kami magsisimba. Habang naglalakad nga kami dito sa may gilid ng simbahan, nakita namin tong heart-heart na design na to, kaya naman nagpicture-picture muna kami ulit. Biyahe na nga pala ulit kami papunta sa mother-in-law ko. Doon talaga kami pupunta, dumaan muna kami ng simbahan. Hindi ko na nga na-videohan nung nakarating na kami kila mama. Ito nga ang inaantay ng mga bata, ang mag-playground. Tuwing pupunta nga kami ng San Pedro Laguna, ay naku, hindi talaga pwedeng hindi dadaan dito sa playground na to. Diyos ko day, S M San Pedro Laguna. Paano ba naman kasi ang lapit lang? Pwede mo ngang lakarin mula kila mama hanggang dito sa may S M. Kaya naman itong mga batuta tuwang-tuwa, Diyos ko day.